Hi mga ka-friendship! Dito nga pala kami bumibili ng cake sa Bakery Treats. Kasi ang sarap ng cake dito, tas ang mumura pa. Naisipan namin na bumili ulit ng cake para dalhin sa lolo ng mga bata kasi susurprise namin siya sa kanyang birthday. Ito na nga at pumunta na kami sa kanila.
Po.
Ayan, nagkakagulo sila kasi hindi alam na darating kami.
Tao po.
Nahiya pa silang ituloy ang kanilang pagkanta kasi may nakita silang bisita sa kwarto. Ayan, na-surprise ang lolo nila. Tuwang-tuwa kasi nakita ang mga bata.
Bilis kayo.
Tagal-tagal na rin kasi hindi sila dito nakakapunta.
Bilis kayo.
Ayan na nga, naglapitan na sila. Tuwang-tuwa ang kanilang lolo at lola kasi bigla ng aming pagbisita. Tapos tinapat pa namin sa mismong birthday niya. Ito na nga at nagkantahan sila ng happy birthday.
Ayusin yung kanta.
Ang saya-saya nila. Ayan, nasangit pa ang lolo nila sa katatawa. Ayan, nagsige, kantahan muna ng happy birthday, Lolo, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo.
Ah. Sana yumaman ako. <laughs>
Nagmamahalan kami ni Ine.
Sana mahalin ako ng aking forever.
Ang blow na dito, Pepe.
Ayun na nga, at picture-picture na lang kami. Ang saya namin kasi nakita rin namin masaya ang lolo ng mga bata. Nakakatuwa naman kasi minsan lang namin sila makita na ganyan. Sobrang sabi talaga sila sa mga apo nila. Nakakatuwang pagmasdan ng mga litrato na to, ang mga ngiti, ang mga tawanan. Ay, nakakamiss talaga. Kung pwede lang talagang ibalik ang mga nakaraan at bigyan pa ng mahabang buhay. Sana may kapangyarihan tayo na gawin ang lahat ng yun. Di baling walang pera, basta masaya at nabibili ang mga pagkain na gusto natin kainin. Ito nga at nag-birthday din si R J. Kaya naghanda rin ako dito. Bumili rin ako ng pagkain sa Bakery Treats. Binilhan namin siya ng chocolate. So talagang dito ako bumibili ng mga cake sa Bakery Treats kasi napakasarap nga naman talaga dito.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Malungkot ang mukha dyan ni R J kasi nasa ospital daw ang kanyang lolo tapos nag-birthday pa siya. Sabi ko okay lang naman yun kasi birthday mo naman, bibili lang kita ng cake, di naman tayong papakasaya, kakain lang.
Blow, R J, wish.
Kunting celebration, dadalawin na lang natin ang lolo mo sa ospital. Yun, pag may pagkakataon at pwede nang puntahan siya sa ospital, pupuntahan natin siya. Okay, hanggang dito muna mga ka-friendship. Please don't forget to like, follow, and share. Ingat!